Nilinaw ng European Union Election Observation Mission ang kanilang presensya sa Pilipinas ay para magmasid at hindi para makialam sa darating na halalan sa Mayo 12. Sa isang press conference noong Biyernes, Abril 25, sinabi ni Chief Observer Marta Temido na layunin ng kanilang misyon ang pagtulong sa pagpapabuti ng demokratikong proseso, hindi ang pagbibigay ng lehitimasyon sa resulta ng eleksyon. Karaniwan anya na sa mga demokrasya sa buong mundo ang pagbubukas ng halalan sa lokal at internasyonal na tagamasid upang mas mapahusay ang sistema ng halalan. Kaugnay niyan, narito ang mga bahagi ng pahayag ni Marta Temido, ang Chief Observer of the European Union Election Observation Mission.
We observe one another not to interfere, but to learn. We do so to share experiences and to improve the quality of our electoral processes. That is the spirit in which the European Union Election Observation Mission has come to the Philippines. We are not here to validate or legitimize the results. What matters to us is the process. Our role is to observe, to assess, and to support democratic standards, impartiality and independently and without interfering in the process.
Si Marta Temido ang Chief Observer ng European Union Election. Samantala, binubuo ang European Union Election Observation Mission ng 12 core experts na nakabase sa Manila, 72 long-term observers sa 36 na team na kumakalat sa buong bansa simula Abril 16 at 104 na short-term observers na darating sa loob ng 10 araw para tumulong sa mismong araw ng halalan. Ang kanilang pagmamasid ay sumasaklaw mula sa legal na balangkas, kampanya, pagrehistro ng mga botante at kandidato, paggamit ng social media hanggang sa aktwal na pagboto at bilangan ng mga boto. Pagkatapos ng halalan, babalik sa bansa ang misyon para iharap ang kanilang final report na naglalaman ng mga obserbasyon at rekomendasyon para sa mga institusyon, mambabatas at publiko.
Is fundamentally about sharing and learning from one another to improve our democracies. It is this spirit of mutual respect, cooperation, and exchange that underpins the work of our mission. Thank you very much. Salamat po.
Inyong napakinggan si Marta Temido, ang Chief Observer of the European Union Election Observation Mission.